Sa tingin nyo nagbibiro ko, ha? Malakas ako! Wow! Malakas siya. Hoy Romeo, easy ka lang. Ibaba mo si Slava. Hoy, baba mo ako! Ano, nakita nyo ba yon? Oo na Romeo, malakas ka na. Romeo, kanina pa kita hinahanap pa. Ano ginagawa mo dito? Huwag ka mapipikon ha. Pinakita ko lang malakas ako. Oo nga, nakita ko nga. Uncle Mike, nag-uusap lang kami ng mga tropa ko dito.
Tropa daw.
Etong si Romeo, gusto makipagkaibigan sa amin. Pero Romeo, papayagan ka ba ni Uncle Mike? <laughs>
Losers, may sasabihin kami sa inyong importante. Oo, losers. Tungkol to sa darating na summer holidays natin. Lahat kami pupunta sa country house. Gusto niyo bang sumama sa camp? Ano? Wala akong pakialam. Rebels, hindi kami sasama sa camp. Sasama kami sa country house. Oo nga, bakit kami kailangan dun sa camp, tapos kayo sa country house? Ang unfair niyo ha? Guys, bigyan niyo pa kami ng few days. Sigurado magbe-break na si Diana tsaka Smiley. Tsaka makikipag-break na rin yung mga rebels sa mga basketball players. Huwag kayo mainip.
Wag na wag nyo kami lolokohin. Kung hindi, magkakaproblema tayo. Oo, makinig kayo. Malaking problema.
Gagawin namin, maghintay lang kayo. Patience, boys. Patience.
Wala akong tiwala sa kanila. Guys, maghintay tayo hanggang bukas. Pero alam nyo, duda ako may mangyayari bukas. Guys, pag niloko nila tayo, magsisisi.